Ano ang ibig sabihin ng pagkakaroon ng squamous epithelial cells sa ihi? Ngayon, kailangan nating maunawaan kung ano ang squamous epithelial cells at bakit sila naroroon sa ihi. Karaniwan, kapag tayo ay umiihi, ang ihi ay dumadaan sa urinary tract na may lining ng epithelial cells. Kaya, kapag masyadong maraming squamous epithelial cells sa ihi, nangangahulugan ito na ang pagkuha ng sample ay hindi sapat. Kaya tuwing titingnan natin ang sample ng ihi, titingnan natin ang bilang ng squamous epithelial cells sa ihi upang matukoy ang sapat na pagkuha ng sample ng ihi. Kaya tuwing nagbibigay ka ng sample ng ihi, mas mainam na magbigay ng midstream sample. Kaya ano ang ibig sabihin ng midstream sample? Karaniwan, hugasan ang bahagi kung saan dumadaan ang ihi gamit ang tubig, walang sabon, tubig lang, at pagkatapos ay itapon ang unang 2 hanggang 3 segundo ng ihi at saka simulan ang pagkuha ng sample ng ihi. Ito ay tinatawag na midstream sample, kaya